Isang mapagpalang araw na naman po mga kadahon. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa buko o Young Coconut Water at may scientific na Cocos na nucifera. Alam niyo po ba na ang buko ay may 20 benefits sa ating katawan? Unang-una na nga po, nagbibigay ito ng electrolytes. Ang buko ay mayaman sa natural na electrolytes tulad ng potassium, sodium, calcium, magnesium. Ang mga ito ay mahalaga sa pagpapanatili ng balance ng tubig at asin sa ating katawan, lalo na kapag nag-i-exercise o may sakit. Ang potassium ay tumutulong din sa pagtanggal ng sobrang sodium sa katawan sa pamamagitan ng pag-ihi, kaya maaring mabawasan ang presyon ng ating mga dugo. Pangalawa nga po yun yung sinabi ko sa inyo na kapag pababa siya ng presyon ng dugo o BP. Ito ay dahil sa potassium at magnesium na nakapaloob sa buko na parehong nakaka-relax ng mga blood vessel at nagpapaluwag ng daloy ng dugo. Pangatlo po, ito ay lumalaban din sa sakit sa puso o heart attack. At pinapabuti po nito ang ating mga puso dahil ang buko ay walang kolesterol at mababa ang calories at ang fat. Ito ay mabuti para sa puso dahil hindi ito nagdudulot ng pagbara ng plaque sa mga arteries na maaaring magdala ng heart attack o stroke. Sunod po, nagpapalakas ito ng ating immune system dahil ang buko ay naglalaman din ng ilang mga bitamina tulad ng vitamin C, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B5, vitamin 6 at folate. Ang vitamin C ay kilala bilang isang immune booster na tumutulong sa paglaban sa mga impeksyon at sakit. At ang iba pang mga vitamins ay tumutulong naman sa metabolism, energy production at nerve function. Sunod naman po, tumutulong ito para labanan ang kidney disease. Dahil ang buko po ay isang natural na diuretic, ibig sabihin nagpaparami ito ng ihi. Ito ay nakatulong sa paglilinis ng kidney at urinary tract mula sa mga toxins o bakterya. Ang buko ay maaari ring makatulong sa pag-iwas o paggamot sa kidney stone na nabubuo dahil sa sobrang calcium o oxalate sa ihi. At ang buko po ay anti-aging dahil ito po ay may electrolytes na nakakatulong para i-moisturize ang ating balat at upang wag manuyo. At ito po ay meron din natural glow na naibibigay sa ating katawan at pinababagal nito ang pagkulubot ng ating mga balat.
At ito rin po ay mayroong microbial properties at anti-inflammatory properties na nakatulong para labanan ang acne or pimples. At sunod po, ang buko ay lumalaban din sa stress dahil ang buko po ay may magnesium at vitamin 6 na parehong nakakaapekto sa mood at brain function. Ang magnesium ay tumutulong sa pag-produce ng serotonin na isang neurotransmitter na nagbibigay ng pakiramdam na happiness at relaxation. Ang vitamin B6 naman ay tumutulong sa pag-produce ng melatonin na isang hormone na nagre-regulate ng sleep cycle or maayos na pagtulog. Ang buko din ay nakakapagpatibay ng ating mga buto dahil ang buko ay may calcium at isang mineral na kailangan para palakasin at panatilihin na matibay ang ating mga buto at ang ating mga ngipin at iiwas tayo sa osteoporosis or maagang pagkarupok ng ating mga buto. Sunod naman po, ang buko ay nakakatulong din para bigyan tayo ng maayos na blood circulation or maayos na sirkulasyon ng ating mga dugo dahil po ang buko ay may iron at isang mineral na kailangan para sa paggawa ng red blood cells or RBCS. Ang RBCS ay ang mga selyulang nagdadala ng oxygen sa lahat ng bahagi ng ating katawan at ang iron ay nakakatulong din sa pag-iwas sa anemia na isang kondisyon kung saan ang dugo ay kulang sa oxygen. Ang buko ay nakatulong din po para bigyan tayo ng magandang mata at maliwanag na mata or malinaw ng paningin dahil po ang buko ay may vitamin A at antioxidant na nakatulong sa pag-iwas sa mga eye problems tulad ng dry eyes, night blindness, or katarata. Sunod po, ang buko ay nakakatulong din para bigyan tayo ng maganda na buhok at shining buhok dahil ang buko ay may lauric acid na isang fatty acid na makikita sa coconut oil. Ang lauric acid ay nakakatulong sa pagpapalago at pagpapakinis ng buhok dahil sa antifungal at antibacterial properties nito. Ang lauric acid ay nakakatulong din sa pag-iwas ng balakubak, split ends at mga hair fall. Ang buko ay nakapagpaganda rin sa ating mga muscles at nakakapagpatibay ng ating mga muscles dahil ang buko ay may amino acid at protein na kailangan para sa pagbuo o pag-repair ng mga muscles tissues sa ating katawan, lalo na kapag nag-e-exercise. Ang amino acid ay tumutulong din sa pag-produce ng mga hormones, enzymes at antibodies.
Sunod po, nakakatulong din ang buko para pagandahin, palusugin ang ating mga liver or ang ating mga atay. Dahil ang buko ay may cytokinins na nakakatulong din sa pag-iwas sa liver damage or cirrhosis na sanhi ng sobrang alak o gamot. Ang buko din po ay nakapagpabawas ng inflammation. Ang buko ay may anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pagbawas ng pamamaga at sakit sa mga joints, muscles, tissue. Ang pag-inom ng buko ay mabuti para sa mga may arthritis, gout, at iba pang mga inflammatory condition. Ang buko din po ay tumutulong para magkaroon tayo ng malusog na utak dahil ang buko ay mayaman sa medium chain triglycerides na isang uri ng saturated fat na madaling ma-absorb at ma-convert ng ating utak bilang fuel o energy source. Ang pag-inom ng buko ay nakakatulong sa pag-improve ng memory, focus, at cognitive function. Sunod po, ang buko ay nakakatulong din para labanan ang diabetes dahil ang sabaw ng buko ay may benepisyong glycemic controls, kaya naiwasan ang pagdami at paglapot ng sugar sa ating mga dugo, kaya naiwasan ang pagkakaroon ng diabetes. Sunod po, ang buko ay tumutulong din para labanan ang constipation dahil ito ay mayaman sa fibers na tumutulong para matunaw kaagad ang ating mga kinain at ma-wash out kaagad ang ating mga kinain dahil doon naiwasan ang paghirap sa ating pagdumi. Sunod, ang buko ay lumalaban din sa thyroids. Ang madalas na pag-inom ng buko juice ay nakakatulong para labanan ang anumang mga goiter sa ating lalamunan. Sunod po, ang buko ay nakakatulong din para tayo ay papayatin dahil po ang buko ay mabilis makabusog. Kaya pag ito ating kinakain o iniinom, mabilis natin maramdaman ang pagkabusog dahil doon maiwasan ang kain ng kain na nagiging dahilan ng pagtaba ng isang tao. Kaya po ang buko ay nakakatulong sa ating katawan, overall sa ating buong katawan, inside and out, dahil po ang buko ay isang natural at organic na inumin na walang artificial flavors o colors or preservatives o sweeteners. Ang pag-inom ng buko ay nakaka-refresh, nakaka-replenish ng loose fluids at electrolytes sa katawan, lalo na kapag tayo ay nag-e-exercise o nagtatrabaho. Ang buko ay hindi lang isang simpleng prutas, kundi isang superfood na may maraming health benefits sa ating katawan. Kaya naman huwag nating kalimutan ang pag-inom ng buko araw-araw sa mas malusog at mas masayang buhay.
Dahil ang buko ay isang prutas na hindi lamang masarap, kundi pati masustansya na rin, mabitamina, maminerals, na nakatulong sa iba't ibang kalusugan. At isa-isahin po natin ang mga bitamina o anong mga kahulugan nito sa ating katawan. Unang-una, vitamin C. Tumutulong ito sa pagpapalakas ng immune system, paggaling ng sugat, pagprotekta sa mga selula mula sa oxidative stress. Sunod yung vitamin B1, tumutulong po ito para sa pagpapalakas ng nervous system, nagko-convert ng glucose o enerhiya, nagpapanatili ng normal ng gana sa pagkain. Sunod yung vitamin B2, tumutulong ito sa pagpapalinaw ng ating mga mata o pagkakaroon ng magandang mata, pagpapaganda ng balat, pagpapaganda ng tubo ng buhok, pagpapaganda ng tubo ng kuko, at pagpoproseso ng mga protina, taba, carbohydrates, at pagpoprotekta sa mga selula. Sumunod yung vitamin B3, tumutulong ito sa pagpapalakas ng digestive system, nervous system, at skin health, nagpapababa ng blood cholesterol, at nagpapabuti ng blood circulation. Sunod yung vitamin B5, tumutulong ito sa pagpapalakas ng adrenal glands, pag-convert ng food sa energy, at paggawa ng hormones at antibodies. Sunod po yung vitamin B6, tumutulong din ito sa pagpapalakas ng immune system, nervous system, at red blood cells, pagre-regulate ng blood sugar level, at pagsuporta sa mood at memory ng ating isip or ng ating utak. Sunod po yung vitamin E, tumutulong ito sa pagpapalakas ng immune system, skin health, eye health, nagpoprotekta sa mga selula, at nagsusuporta din sa mga blood clottings. Sunod yung vitamin K, tumutulong sa pagpapalakas ng bone health at blood clottings o wound healing, nagpapagaling ng mga sugat. Sunod po yung potassium na nakukuha natin sa buko. Tumutulong po ito sa pagpapalakas ng muscle function, heart function, blood pressure regulation, at fluid balance. Sunod po yung magnesium na tumutulong ito sa pagpapalakas ng bone health, muscle function, nerve function, blood sugar regulation, at energy production. Sunod po yung phosphorus na nakukuha natin sa buko. Tumutulong po ito sa pagpapalakas ng bone health. Nagkakaroon tayo ng healthy teeth at DNA synthesis, energy production, at acid balance.
Sunod po yung iron na nakukuha natin din sa buko. Ito po ay tumutulong sa pagpapalakas ng red blood cells, oxygen transport, immune system at ayan lamang po mga kadahon. Maraming salamat po sa inyong panunood at pakikinig. Don't forget subscribe Herb7 Channel, like, comment, and share. Happy watching and God bless us. Ingat po kayo. Bye-bye.